Hi! Happy Fiesta! <laughs> Ano, kaya ko pala magmamap?
Sabi mo, pupunta ka dito, tutulong ka, magmap ka dito.
Ah, sa pagluluto. Ay! Akala mo na magaling magluto. Ayan mga ma'am, so fiesta nila ngayon ni Oh Deeva. So may bagong, parang may bago kayong ref, day.
Hello, eh, daan.
So ano yung mga ano natin, yung mga ipaghahanda natin ngayong umaga?
Bulag.
<laughs> Ha?
Bulad, isugba. Piniritong tamban.
Bakit? May ganun? Bakit bulad? Ah, so ano, ano yung mga handa nyo ngayon, mga preparasyon?
Ito lang.
Ay, ano yan? Ano, yan na ba yung ano nyo? Parang ano, parang gusto ko ng... Ah? <laughs> Ano yung handa, dahil? Ano yung mga paghahanda, preparation?
Kanina lagi.
Yan lang.
Sa'yo kasi ito eh.
<laughs> So yun mga mamshi, already ready na po yung fiesta nila. So um, kagabi kasi nakita ko sa post ni Oh Deeva na nag, nag-ano sila ng mga lumpia.
Na? Ah, oo.
Oo, nag-ano sila ng lumpia. Anong, anong, ano yon? Anong...
Tanaw tas kusina.
So titingin muna tayo sa kus- kusina. Unahan na natin si Bakang. <laughs> Ah, ito, ay, ito pala yung paghahanda nila. Ah, may baboy. Ano lagi ka diha? Hi, Uncle.
Hi.
Good morning.
Lutuan na ni.
Oh.
Kani.
Mm. Hi guys! So ngayon, andito tayo ngayon sa bahay ni Oh Deeva. At syempre, um, kasi kapie- fiesta nila ngayon eh. So dito tayo mag ano naman, manggulo sa kanilang kapiestahan. At um, alam naman natin na si Oh Deeva ay very uh, simple and very humble. At syempre, kahit maganda yung kanilang bahay, maganda yung bahay, bahay talaga yung ano, maganda yung kanilang mga, alam mo na yung mga sofa nila, arrangement talaga, terno talaga sa kanilang uh, pintura sa loob ng bahay. At syempre, dito na ngayon si Oh Deeva! Yan, si Oh Deeva.
Hello!
So, kumusta ka na, Oh Deeva?
Okay lang. Busy.
Ha? Ano yung mga ginagawa mo ngayon?
Busy.
Sa...
Kilinis ng bahay.
Oh, ginog anong oras pa ngayon? Alas otso pa pala. Alas otso pa pala ngayon, alas otso. So, eight A M andito na ako kasi nanggugulo na talaga ako sa kanya. Tapos, um, si Diva ay naglilinis, nag-prepare ng mga ano, kasi naka-shades ako kasi para hindi ako makita. Hindi, <laughs> hindi, para hindi mahalata.
Bakit ka naka-shades?
<laughs> So ngayon, so dito si Diva. So si Diva ay nag-prepare ng mga ano nila, mga ano mga menu nyo ngayon?
Um, bulad,
Ay, bul bulad?
ginamos, um, <laughs> oo.
So umaga pa kasi, wala, wala pa sila, wala pa ako nakitang mga paghahanda kasi nag-prepare pa lang sila. So nanggulo na kami ni, si Bakang kasi pupunta eh. Kasi dapat kasi pupunta kami ni Bakang ngayon ng, ay mamaya na after lunch siguro. Doon sa, kaya sila kasi, ay!
Pero, siya talaga yung gold karon.
Ay! Investment! <laughs> Investment na naman to siya.
<laughs>
Kaya, di pa malapit yung birthday ko, July six na.
Oh, ah, oo nga pala.
So, nag- nag-invest na ako ng gold. <laughs>
Saan, saan ba tayo sa birthday mo?
Sa <laughs> Sa bahay! O sa Inaguan lang siguro.
Arimas na daw para di makakaon ang
Pero para ano, kasi may ano kasi, may kumpleto na kasi rin, may plato, may kutsara.
Arimas na daw para di makakaon ang
Ano, para di, di, hindi makalunok. <laughs> Para walang pag, para walang makakain.
<laughs> Oo.
So,
Sabi mo, pumunta ka dito maaga kasi tutulong ka. O magugas ka ng plato.
ay wala naman kasi inugasan nila ante.
<laughs>
<laughs> So ngayon mga mamsi, so dito tayo ngayon. Um, ano mga, sila kasi nag-ano dito, di ba? Ang ganda ng bahay nila guys. Oh, dito kami, oh, Deeva. So, si Simply Amore ay nag-prepare din ng pag, ng, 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 naghanda ba si Simply Amore?
Wala. Para din ito sa taas.
Ah, naghanda siya dito pa sa sulod. So, kumusta na naman natin si Simply Amore doon para mahaba-haba yung ating video.
Oo. Nagluto siya doon.
Kailangan ten, ano eh.
Go. Punta ka muna dun sa kanila para maano mo rin yung bahay nila.
So, ayun na guys. Oo. Thank you, bye! Ha, okay naman. Oh, hi guys! So, dito na tayo ngayon sa bahay ni Simply Amore at nag-prepare na siya ng kanilang, um, ano ba?
Yes. Hindi kita diba to?
Ano ba i-prepare?
Chicken cordon.
Chicken cordon.
Chicken cordon balls. So, oo.
Ay, balls! As in, bilog. <laughs>
Yeah. Easy lang to na chicken cordon, guys.
Anong, anong, anong chicken cordon? Anong, ano mo?
Uh, it's a combination of chicken. Uh, ano siya guys, nag-ground kami.
Mm-mm. Saan? Yan.
Wala kaming ano, wala kaming tawag dyan, food processor. Kaya mano-mano lang yung pag-ground namin ng chicken. So, lalagyan natin siya ng ham.
Mm. Ah, yan na nga. Ah, magagamitin.
Oo. Ham and cheese lang. Ayan.
Bakit ang liliit?
Oo, kasi kuan, lagay lang siya sa gitna tapos i-close. Ganun lang.
Ha? So, ayan yung...
Kukuha tayo dyan, tapos flatten, then ilagay natin ang sa gitna ang ham. And then cheese.
Ah, yan ang ibilog.
Oo.
Mm.
Bali, ito ang kanyang filling.
Outro ng papalitan doon ni Oyong.
<laughs> Oy, kamu, kamu, kayo yung, kayo yung palagi nagsha-shopping ha. Marami kayong binibiling ano, mga investment.
Hoy!
Wala siya.
Hindi kami nag-shopping.
Sa akin, nakabili lang ako ng earrings ko, gift myself. So, may, ay!
Hala! Sana all.
<laughs> Nakabili lang ako ng gold.
Asabi?
Outro man twenty-five k na.
Hala!
Dili, ay, mura lang, ay, kay, maura ko sa, ano, guys, yung ating um, food dito sa mesa.
How true.
Mm.
Ano ka bawal ang ang outro sa election sa pro? Ito ba?
May chon. Ayan yung chon.
Animals.
Mm.
Richard!
T V di
Ayan yung lechon mga mamshis.
Hindi T V, wala po.
Ayan.
Picture na lang.
Wala na siya hired singer.
Ito yung mga handa nila.
Hindi kasi Jello.
Diba nakabakay siya diya? Sige mga bata, Eric!
Lasing na kasi ako.
Eric! Ah, ito ba kay Eric?
Hi, Let.
Ayan, happy fiesta
Yan na, Kay maan man ka.
Sa Odiva and Simply Amo.
Ito yung mga bisita natin, si Maring Mar. Sila po yung mga bisita natin.
Ano na, mga waiting.
Ayan.
Hoy, kamo, unay na mo kayo, di ba mapakatulon?
Oo. Oo.
Sabi na, di ba mapakatulon?
Yung, yung naka-S. Late na ha. Late na yung naka-S. Di ba? Anong meaning ng S?
Shut.
Ah? Ha?
Smile.
Nakakamali ka.
Smile.
Ano pa? <laughs> Hinanap talaga yung totoong ano. Mga ma'am, kakain na po sila. Ayan po si Diva. Ayan po, Happy Fiesta Diva.
Kaya Jod, ikaw ba?
At Happy Fiesta kay Simply Amor sa kanyang uh, family, at sa kanyang husband. Ayan po yung uh, lechon, inihiwa-hiwa na po siya. At dito na mag-pray na po tayo.
Let's pray para magka
Prayer muna tayo, guys.
Wala, may connection to
Lead by Melmar.
So together, let us all acknowledge the presence of God. Let's make the sign of the cross, Father, Son, Holy Spirit. Heavenly Father, we adore your name. Uh, thank you for all the blessings of life, Lord God, especially kang blessings sa among atubangan, Lord God. As we celebrate the kapistahan karong tuiga, Lord God, the Senior San Pedro, may this fiesta, Lord God, be abund, uh, abundant sa tanan, uh, mga katawhan dinhi kang uh, lugar, Lord God, kay nga city. Ano ta, Lord God, bless this house family. Uh, bless sila, uh, tagtag sa especially sila tatay, Lord God. Every time magtrabaho ta, igabayan mo siya, iyang mother, and especially, Lord God, sa tanan nga mga uh, mga members sa family. And also, Lord God, bless sa tanan kamot in preparing a family. May this food will nourish us and will always reminds us that we will live under your will. Together, bless us, O Lord, and these thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Lord, Amen.
Amen. Father, Son, the Holy Spirit. One, two, happy day to you.
Happy Fiesta! Happy Fiesta! So, ayan, Happy Fiesta! Pamilya Guntinya.
Uh, let's eat! Sige na, go!
Let's eat na po! Go! Ayan na po sila.
Wala, team bye-bye for una.
Team Bye Bye po yung una-una. Second batch is team, team ano?
Bye-bye doing.
Team, team, team Book. <laughs> And, oh, Team Bye Bye po yung una ha. Ayan po yung Team Bye Bye. Mga Team Bye Bye. Team Bye Bye po tayo. Ayan yung Team Bye Bye. Team Bye Bye ang mauna dapat. Team Bye Bye.
Balik-balik yun ni Uyong.
<laughs> Remind, Team Bye Bye talaga ang mauna.
Ang next is Team Lasang.
Oh. <laughs> Oh, second is Team Kuan, mga unggoy. <laughs> Oo. Team Bye Bye po talaga yung nauna palagi talaga. Char lang. <laughs>
Kaon na yun.
Ayan yung Team Bye Bye. Team Bye Bye po sila ang nauna.
Kasi may ginagawa pa sa farm.
Ayan. So, kakain na po tayo.
Let's eat!
Let's eat po. Ayan na guys sila guys. So, ganito lang po tayo mga moms ko.
Ay, Sara.
Ayan.
Sarimax, makalunok ka ba Sarimax? Sarimax, makalunok ba sa Sarimax? Day, makalunok ka, day?
Borot may baligya ni Ma'am Shuji.
Ah, hala, wala tuloy. Hala. For me, kay Sarimax ko.
Nagilak. Ala pa.
Roboto. Oo. Ayan guys, ang sarap ng mga ulam natin mga mamshi. Oh, may um, ganyan. Ayan, ating mga ulam. Ano pang pangalan ng mga ulam na yan? Hindi natin alam. Mm.
Madam.
So, actually, wala po si Brenda dito kasi may ginagawa pa po si Madam. Busy sa Madam ngayon. So, kami na po yung mauna ngayon.
Hi, El.
Uh,
Shot na.
ayan.
Nganli diretso.
Hi, S!
Ayaw ko mabot-bot. Nganli.
Mm.
Sige, padungdong sa Facebook nganli.
Charlie, pag
Banga.
Sige, Charlie, agliogo na po.
Wala ang team Amplaya ba?
Napo nga.
Ha? <laughs> Wala pa. Nag-video pa ang apply. <laughs>
Hindi na sa bala-bala dito.
Mm.
Tsari mo outfit.
Ayan mga ma'am. Sila Brenda kasi yung ibang mga S A wala pa po dito. Mamaya pa po sila pupunta. So kami pa po yung mauna um, dito kasi sa si Brenda kasi nagpa-B P pa siya. Mm-mm. Hindi pa. Team Solana naman. Team Solana. <laughs> Ay, Group Solana.
Ay, Team Kalubihan, Kalubihan sila.
Group. Oh, Kalubihan, ano? Team Kalubihan sa Solana. Team Upper. <laughs> Team Baybay ito muna. Ay, Team Baybay ba ka? Team Baybay? Upper na ka, di ba? Ay, Baybay na. So, wala nang. Na-mention ang taga Baybay. <laughs>
Unahon ang apla, unahon ang lower uy.
Ay, luwad yung una.
O ka na nga, Ma'am Shi.
Mm. Team Kalubihan. Asa ni sa... Ah, okay. Okay, nara na yung Team Kalubihan.
Ako na Jila.
Wala mo. Nangel di kakaon.
Late late ang kwan.
Ayan ba?
Ay, kita ni Kiki. Mga Kiki dahil.
Ala, ala. Go baka.
Hala, di ba?
Hala, mga kiki daw. Saan ni Bakang?
Mga Mears na ba?
Ah, saan ni? Ah, mukhaon na ta.
Expect to Justin.
Ayan na po sila, guys.
Mga kwan day.
Sige, mga team, bye-bye.
Mga Mears eh?
Mm-mm.
Hmm. Sige, ang gilo ganina, Mears.
Lahi to. Kani na mama giluto.
Hala!